Kami po yung sa Star Image
Management po.
Management.
Management.
Management po niya.
Hello!
Hello po, opo. Hindi po, kausapin niyo lang.
Nakita
Kinausap ko lang si Sir Kat, ano.
Oo.
ulit tayo.
Oo.
Opo, kinausap lang namin.
Oo. Saan po si Xander, sir?
Ano,
Oo. Pwede po siyang makausap, sir?
mabilis lang.
Sige po. Pwede po siyang puntahan ngayon? Sir Canlas po, no? Sige po. Oh. Ano? Oh, ayan. Ang dami sa atin nanonood. Kala nila nagbibiro tayo. 18,000 yung piyansa.
Opo.
Alam na namin ang gagawin.
Opo, sir.
Bukas pupunta kami sa RTC, Regional Trial Court.
Opo.
Asan yung warrant mo? Kailangan namin ng warrant.
Sa kanila po eh.
Sir Canlas, yung po mga requirements po para sa piyansa niya.
Bali po ang requirement.
Nabigyan kami yung copy daw po ng warrant. Tapos yung mga tingnan mo nga yung ano, sinabi ni Jojo.
Bali po ang naging
Hindi, wag muna si ano, wag muna
Yung requirements.
kami. Andiyan naman eh.
Requirements lang. O ano? Saan ka nahuli?
Diyan po sa Pasig po, nag-collab kasi kami nung sa TikTok.
Oh my God, Xander. Parang ayoko ipakita si Xander dyan.
Tutulungan ka namin.
Opo, sir.
Ayoko ipakita si Xander sa inyo.
Alam mo, ito ha, itong live na to para sa kaalaman ng lahat.
Hindi, para din aware yung tao kung ano yung...
Aware na totoo to. Totoo nangyari. Okay, let's face it.
Opo.
Okay, let's face it. Hindi biro, okay? Ang nangyari dito, hindi kami nagkulang sa'yo. Umalis ka ng Star Image ng walang paalam. Sabi natin, ayusin natin to. Anong ginawa mo?
Wala naman po dumating sa akin, sir, na ano, sir.
Kaya nga, wala. Pero dapat nandun ka sa amin para anytime magkakaroon tayo ng aksyon kung ano man o makipag-ugnayan tayo sa kampo ni ex mo. Anong pangalan nun?
Yung isa po.
Ni Isa. O ngayon, ano na. Ayan si Mami Petit, nagsushoot kami sa Amore.
Saan mo nga sila?
Ma'am, si ito, nakakahabag, oh.
Parang hindi ko kaya makita si Xander ng ganyan.
ay,
No.
bali ano po,
Ano ba nangyari sa'yo?
Hindi. Ano, parang, ano, physical, ganon. Yung nag-away kayo.
Attempted lang yun eh.
Opo, sabi daw po.
hindi na nakalagay dito yung ano, pero 9260 po ang nakalagay.
So, na-stipulate.
Ano pong RA?
Bali, RA 9262. Oo, yung parang yung violence against women and
9262. Ah, violence against women. So parang yun yung ano mo.
hindi lang nakalagay dito yung saktong ginawa niya.
Sa mga nanonood po, sa mga natatawa, natutuwa, hindi po ito biro, mga kababayan, no?
May nanay din po kayo. Anak din po kayo.
Sana, kaya po namin pinapakita to para maging transparent.